Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Erlinda Sanz, a karinderya owner na may tatlong anak na nakapagpatapos po ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo ng dahil lang po sa karinderya business. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang journey ko at magbigay din ako ng mga tips sa mga natutunan ko along the way. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating best seller na ulam na pork afritada. Kasi po, uh, tumataas na po ang mga karne ngayon at tumataas na din po ang aming extender na patatas. So, ngayon po ay iko-costing ko po kung magkano ba ang kita ko kung thirty-five pa rin ang serving ko. So, panoorin niyo po ang video kong ito hanggang dulo dahil iko-costing po natin kung dapat na ba nating taasan ang ating presyo ng ating mga, mga paninda, especially po itong pork afritada. Magbibigay po ako ng mga tips para po makatulong po tayo sa mga nangangailangan po ng ating tulong. Kasi po marami po ngayong nagbabalak na magnegosyo, ngunit hindi po alam kung paano mag-start. So, ang vlog ko po ay para po ito sa mga gustong magsimula ng negosyo, kung paano kumita sa karinderya at magkano po ang kita natin. So, ito po ay base po sa aking karanasan bilang isang karinderya owner. I'm in twenty-two years in karinderya business. So ngayon, ang topic po natin ay tungkol po ito sa ating pork afritada. Alam niyo po, dito po sa aming karinderya ay isa po sa aming best seller ang pork afritada. Ang serve po namin noon, nung hindi pa po tumaas ang mga karne, ay thirty pesos po per serve. Pero nung tumaas na po, ginawa kong thirty-five per serve.
Ngayon ay mas lalo pang tumaas, no? Kasi uh, three hundred twenty na po ang karne. Then, ang patatas po ay one hundred ang kilo. one hundred pesos po ang kilo. So, tingnan po natin kung kikita pa, pa rin ba tayo sa thirty-five. So, kailangan ba natin na taasan na, gawin na natin forty? So, kasi naranasan ko last Sunday ay tinaasan ko ang mga paninda ko ng five pesos. Yung thirty-five ko, ginawa kong forty. So, na-observe, na-observe ko po sa aking mga customers na medyo nataasan sila sa forty pesos per serving kasi uh, nasanayan na po nila na thirty-five. So, ngayon po ay binabaan ko na naman, ginawa kong thirty-five, but tingnan natin kung kikita pa rin ba ako sa thirty-five. Kung kikita pa rin ako sa thirty-five, steady ko po ang price ko po thirty-five. Pero kung hindi na ay wala tayong magagawa, gagawin talaga natin forty pesos per serve kasi malulugi naman tayo kung i-stay natin sa thirty-five. So, so now, ito po ang aming apritada, no? Ah, itong patatas po ay one hundred pesos ang kilo at itong karne ay three hundred twenty pesos po ang isang kilo. So, ang ratio ko po dito ay one is to one. Isang kilong patatas at isang kilong karneng baboy. So, ito na po ang ating costing kung magkano ba ang kinalabasan po nitong ating pork afritada. So, ayan po na umabot po siya ng nineteen servings, no, ang isang kilong karne at ang isang kilong patatas. So, nineteen times thirty-five ay magiging six hundred sixty-five po ang kabuuan po nitong ating pork afritada. So, ilalabas natin ang puhunan po sa aking karne ay three hundred twenty at ang patatas ay one hundred. So, four hundred twenty po ang puhunan ko nitong aking pork afritada. So, ibabawas na din natin ang mga ingredients. Ipagpalagay natin na magiging five hundred po ang capital ko po dito sa aking pork afritada. So, Kung ipagpatuloy po natin na thirty-five pesos po per serving ay uh, meron lang po tayong kita na one hundred sixty-five pesos po sa isang menu. So one hundred sixty-five po ang ating kita sa isang menu. Anyway, best seller naman po, no? So babawi na lang po tayo sa ibang menu na mataas ang kita, katulad po ng uh, pork liver afritada. Dito po ako babawi sa aking pork liver na afritada kasi ang pork liver po dito sa General Santos City ay one hundred thirty po ang isang kilo. So ang binta ko po dito ay thirty-five pa rin. So malaki ang kita natin dito sa pork liver at doon na po ako babawi sa pork liver, no? Kasi hindi naman po lahat ng menu ay malaki po ang kita natin, no? Nakadepende yan sa uh, presyo po ng ating mga karne, mga bilihin po. So, kailangan po na i-balance po natin ang ating mga paninda. Meron tayong mga mamahalin na karne at meron tayong mga mababa po ang presyo na karne para po kikita tayo ng malaki, no? Di tayo mag-focus sa mga matataas na presyo na karne kasi po malulugi po tayo, lalo na ang ating mga presyo po ay uh, mababa po, no? thirty-five pesos lang po dito kasi parang mabigat po sa mga customers natin na uh, forty po ang serving. Kasi kadalasan po sa aming mga customers dito ay mga worker po ng mall, no? Mga worker po ng bodega. So, pangmasa po talaga ang aking presyo kasi binabase ko po sa aking mga customers kung ano ba ang kaya nila, no? So, tip ko lang po sa inyo na sa iba pang mga nagbabalak po na magkarinderya ay kailangan po talaga ang costing, no? Katulad nitong ginagawa ko, no? Costing po talaga kasi minsan po ay meron tayong mga menu na malakas po ang binta, no? Very best seller. Ngunit kung tutuusin po, kung i-costing po natin ay wala naman po tayong kita. So, kailangan po na uh, kailangan po na sa akin, ini-stop ko po kapag ganun po ang mangyari na malakas na po, malakas maubos, mabilis maubos. Ngunit kung i-costing po natin ay wala naman po tayong kita. So, lugi. So, useless po, no? Malakas ang binta, ngunit wala tayong kita, lugi. So, ini-stop ko po talaga yan. Uh, kung meron tayong mataas na karne, mataas ang presyo, ay hahanap tayo ng paraan na meron din tayong mababa ang presyo katulad ng pork liver na one hundred thirty pesos po ang isang kilo dito. Ngunit ang binta namin ay same pa rin sa uh, pork afritada na laman, no? So malaki din, malaki pa rin ang kita kung tutuusin, no?
So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.